What's up, neighbors? Ngayong araw, susundin ko na si Dad! Excited na excited na ako kasi miss na miss ko na si Dad! Uy, Carlo!
Ingay ng kulit mo, ingay mo.
Oh, ang ingay mo! Di ba?
Ano ba?
Susundin si Dad ko!
Oh.
Oh, ano bang ginagawa mo? Ang baho-baho mo, di ko pa naliligo!
Papabalik.
Eh, ito, paligo na nga ako, oh! Oh, ano bang hinahanap mo dyan?
Oo na, maliligo na ako.
Ay, tara na, maligo na tayo! Sabay na tayo, tara!
Ano?
Mm.
Pero kaya muna ng ito, hoodie ni Sof.
Oh, tara!
Ito.
Oh, ganda nga.
Pero muna na ito.
Napakupal mo talaga Giancarlo. Edad dyan eh. Pero okay lang yan, tara na guys. At yan na nga, pauba na nga kaming dalawang mag-best friend. Siyempre, ligon-ligo na ako. Eh, siyempre, excited din ako. At yan, nakita ko nga pala si Alamat, yung laging nananakit sa amin. Hays, kupal talaga si Alamat eh. Ha, ligo na kami. At dito, tapos na nga pala kami maligo ng best friend ko. Talagang wopings din talaga kami. Kawig ko talaga si Daniel Padilla eh. Si Carlo talagang feeling pogi din talaga. Kaya guys, yan, paalis na talaga kami. Kaya makikita ko na ang dad ko kasi miss na miss ko na siya. Sana, pagkakita sa akin, yakapin talaga ako guys. Guys, may napansin ba kayo sa mukha ni Giancarlo? Comment nyo nga guys kung anong napansin sa mukha ni Giancarlo. Feeling pogi din nung taong to eh. Kaya guys yan, palabas na nga pala kami sa bahay namin. At yan, kinuha na namin yung Everest na sasakyan. Siyempre, ay nagagamitin namin para safe at maangas pa kami. Si Giancarlo, kala mo talaga ay tunay na anak eh, kung makalabas eh. Excited na excited, di ko pa ako kinantay eh, no? Ha? At yan nga guys, pasakay na ako sa car ko. Siyempre, car ko yan eh. Ha? At yan, excited na excited na talaga ako. At yan, di ba ako makasuot dyan? Ang sikip talaga. Talaga nagpopogi din talaga si Kurt. Yan, sumakay na ako sa car, sa car ko talaga. Yan guys, si Giancarlo talaga mukhang masaya din talaga sa ano eh, mukhang excited din talaga eh. Kala mo ha. Guys, update na lang namin kayo pagka nandun na kami. Guys, nandito na nga pala kami sa airport. Guys, huwag kayo mabibigla sabihin ko ha. Ay, si Dad kasi, mga eleven p m pa darating dito. Yo guys, papasok na nga pala kami ng aking best friend. At syempre, miss na miss ko na yung dad ko. Kaya, gustong gusto ko siya makita. Yung guys, nakita ko talaga sobrang daming tao na. Syempre, nakakaya din eh. Syempre, baka akong daming picture sa'yo. Syempre, pogi din talaga eh. Kamukha si Daniel Padilla eh. At yan guys, tamang hanap lang ako. Nalito nga ako guys kung saan ba yun eh. Hindi ko alam kasi kung saan nalilito ako dito kasi bago lang ako nakapasok dito. Este, ngayon lang talaga ako nakapasok dito. Kitang-kita nyo naman talaga sa mukha ko na sobrang gwapo at sobrang saya ko. Kasi makikita ko na yung tunay kong dad and mom. Ay talagang, talagang di ko alam kung mararamdaman ko pag nakikita ko na talaga yung tunay na dad ko eh. Ewan ko ba, mapapatalo na ako, mapapaiyak ako pagka talaga nakita ko siya eh.
Diyan, upo muna kami. Eh, si, si Giancarlo, feeling ano din talaga matindi. Natatayo ko dyan. Tagal-tagal pa no, eleven pa nga yun. Eh, ano oras tayo dumating dito? Siyempre, excited na excited talaga ako dyan eh. Yan, KURT, tamang kamot ka na. Ang dami ng garapat sa ulo. Ha, kupal ka kasi, KURT eh. Guys, medyo nainip na nga ako at nalulungkot kasi sobrang tagal talaga. Ilang oras na kami nandito. At syempre, nagugutom na din ako at medyo na-excite talaga ako eh. Ewan ko nung ga- mangyayari sa akin. Baka maiyak ako pag nakita ko yung dad ko eh. Syempre, ilang araw kami hindi nagbanding. Nag ano-ano dyan, nag, nag syempre nagkulitan. Ayun na nga. At dyan nga guys, andyan na nga yung dad and mom ko. Kitang kita ko, nakita ko sila. Napaka-pogi mo talaga, dad. Pero mas pogi ako sa'yo kasi basta, basta, excited na excited na ako. Gusto ko talaga siya mayakap. Yan, pinuntahan ko na yung dad ko. Sobrang daming tao talaga dito sa airport. Nakakaano din. Ayun, excited, sa excited na excited ko. Tinutulak talaga ako dyan, ano. Diyan ka may galit ka pa talaga sa akin. Kupal ka din eh. Yung tao eh. Talagang tumakbo na ako dyan, syempre. Di ko alam kung sasabihin ko eh.
Ano? Bili, yakapin mo. Ayun nga, ayun nga, bilis mo. Bili, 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 ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na si Sob.
Uy, ba't andito ka? Dito ka. Di ba ako namiss, Dad? Hindi. Baliw ang putik. Ano?
Susunduin ka daw niya eh.
Dito. Oh, sige na, sige na, sige na. Ay, group hug, group hug.
Yan!
Ang ina mo, baliw.
<laughs>
Sinundo niyo ako, sinundo niyo ako.
Oo, sinundo ko niyo.
Ay, oh, sige, congrats, congrats. Sa anong ano kayo, Bay kayo?
Di ako sali. Doon kami, sa taas.
Bay? Wala akong pasalubong, huwag kang plastic.
Uy, wala pa sa lubong daw.
Uwi na dad ko.
Oh guys, baka sabihin nyo na naman, di na ako tunay na anak. Paalam guys!